Hi everyone! Good afternoon! Mama S is back! So, kamusta naman kayong lahat? Kung ako naman ang tatanungin nyo, syempre sa awa ng Diyos, sobrang init ng panahon dito. Para akong pinasok sa loob ng underwear mo. Ganon kainit. Charot! Yung alam mo yon, grabe. Sobrang talagang, ay nako. Pero syempre kung sa underwear mo naman ako papasok at magiinit naman ako ng ganon kabongga, eh, bongga yan. Alam na ninyo, di ba? So, gustong gusto ko yan. Ay, may ganon. So, ang chika natin for today, nanonood ba kayo ng Pinoy Big Brother? Yung ano, yung edition nila ngayon na A B S C B N at saka yung G M A collab. Ako, yes, nanonood ako doon. At ang pinapanood ko doon ay syempre yung mga lalaki. Yung mga lalaking gwapo, katulad ni Justin. Isa yun sa mga gusto ko. Gusto nyo rin ba si Justin? Pero eto talaga, gustong gusto ko to. Bukod doon kay Justin, si Michael. Mm-hmm, ayan. At bukod doon kay Michael, may isa pa. Ato talaga, si River Joseph. Yes! Grabe! Grabe, grabe, grabe. Gusto ko yung dimple. Gusto ko yung smile. Gusto ko yung, yung itsura niya. Napaka-Pinoy na sexy. Na parang, oh my gosh, pag siya ang kapiling ko, parang ang saya. <laughs> Charot. In fairness sa kanya, siya talaga yung isa sa mga pinapanood ko sa Pinoy Big, Pinoy Big Brother ngayon at nakakapagbigay siya talaga ng aliw sa atin lahat doon sa Pinoy Big Brother. Kaya lang, eliminated siya today, di ba? Mm-hmm. Kaya medyo nakakakaba kung siya ba ay lalabas. <laughs> Ganon. Anyway, so kayo ba, napansin ba ninyo yung kagwapuhan nito at kaseksihan nito? In fairness sa kanya ha, napakapanalo ng jowa nito at napakasarap ng lalaking to. Kapag pinapanood ko siya, alam mo yon, ay nako, hindi naman ako naielyahan. Kinikilig lang ako. Yung alam mo yon, yung parang kinikilig ako. Tapos para kasing ang sarap niya kausap. Ang ganda ng mga ngipin. Grabe, yung mga ngiti niya talagang winner. At pinaka-winner yung kumalat sa social media na nagbibihis siya. Hindi ko lang mapakita dito kasi baka maano tayo. So, yon. So, alam na ninyo yon. Siguro naman napanood ninyo yun yung pabukol niya. Ay, may ganon, di ba? Diyos ko Lord, parang grabe ha. Ang nota ng lolo mo. Ay, nako. Talagang ano, tirik na tirik. <laughs> Charot.
<laughs> At kitang-kita doon sa kanyang ano, sa video na kumakalat. In fairness, mukha siyang ano, pinagpala sa lahat ng lalaki sa mundo. Charot! Anyway, so bukod doon sa pinagpala siya, ang ganda ng katawan. O, di ba? Nakita naman ninyo, Diyos ko, talagang pa-show up talaga ang lolo mo. At nakakawindang, in fairness sa kanya. Windang na windang ako sa kalalakihan niya, <laughs> di ba? Parang, alam mo yon, na-imagine ko na, oh my God, ang swerte ng girlfriend niya. Charot! Hindi, in fairness, mukhang mabango at mukhang masarap at mukhang yummy ang lalaking to. At hindi ko alam, mukhang panalo ang kanyang tender juicy hotdog. <laughs> Na talagang ma-juicy, parang feeling ko ma-juicy siya. Tapos bukod doon, ayun, so na sobrang natuwa lang ako. Natuwa lang ako sa mga napapa-, nakikita ko sa kanya at very talented. Ang galing umacting kasi di ba nagkaroon sila ng challenge. Oh my gosh, ang galing talaga ng mga eksena niya dito. Sobrang panalo yung galawan, sobrang panalo yung kanyang eksena. Sobrang naaaliw ako sa kanya. Tapos alam mo yun, ang ganda ng mga mata niya kapag tinititigan mo talagang nangungusap. Isa daw tong model eh, model daw to na under ng A B S C B N. So hindi ko pa siya napapanood sa ibang movie or wala pa akong movie na napapanood niya. Dito ko pa lang siya nakita sa Pinoy Big Brother. And then sobrang natutuwa ako sa kanya ng bonggang-bongga. Pinapanood mo ba siya? So, kung di mo pa siya napapanood, panoorin mo kasi talagang grabe. Ang ganda ng mukha ng lalaking to. And then, nakakatuwa yung eksena niya. Oo. So, yung eksena niya na talagang tatambling ka. Ay nako, ang swerte nga ng mga ano dyan eh, ng mga housemates niya eh. Kasi di ba parang alam mo yon, kita. Kita ay mga pangyayari kung paano siya matulog, kung paano siya tumawa, ano siya everyday, di ba? So gusto ko rin siya maging housemate. Ay! <laughs> May ganon. Ewan ko kung napapansin ninyo sa Pinoy Big Brother, kung nanonood kayo, ah, kung napapansin nyo si, si River Joseph, talagang grabe ang face niya. Sana wag siya ma-eliminate mamaya. I-save nyo siya. <laughs> Charot. I-save nyo siya sa puso ko. Charot. Hindi, ayun, sana wag siya ma-eliminate kasi nga, di ba, parang, ano, parang sayang naman kung matatanggal siya kasi gwapo talaga siya. Saka, siya is, isa siya sa mga nagbibigay sigla sa ating mga kabaklaan dito sa Pinoy Big Brother. Kung nanonood ka. Pero kung hindi ka nanonood, wala. Hindi mo talaga ma-, hindi ka makaka-relate dito sa pinag-uusapan natin at hindi mo siya mai-enjoy.
Pero kasi ako, enjoy na enjoy yung imagination ko sa kanya. Enjoy na enjoy ako sa kanya at siya talaga ang inaabangan ko ng bonggang-bongga. Kaya ano pang hinihintay mo? Abangan mo na rin siya at panoorin mo na siya dito sa Pinoy Big Brother, di ba? So, yan. So, nakakaloka. So, mamaya tignan natin kung sino yung matatanggal. Apat silang nominasyon, pero ako parang feeling ko, hindi dapat matanggal talaga si River Joseph. Parang feeling ko dapat pa siyang mag-stay kasi marami pa siyang ipapakita at parang feeling ko masasayahan pa tayo sa kanya ng bonggang-bongga. So, yon ang inaabangan ko sa kanya sa mga eksena pa niya, bukod doon sa mga pa-sexy drama niya. O, di ba? So, yan. Kaya, ay laban lang Joseph. Anyway, so sana makarelate ka dito sa pinag-uusapan natin ngayon. And then sana mapanood mo siya ng bonggang-bongga sa Pinoy Big Brother para alam mo kung ano ang tinutukoy ko sa lalaking to na sobrang grabe winner. Ah, di ba? So, yan kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? Nakaka-relate ka ba? So, i-comment below mo yan kung sino naman ang favorite mo sa mga pinapanood mo dito sa Pinoy Big Brother at kanino ka naiirita. Ako may chika ako dyan sa susunod. Ayun, kung kanino naman ako naiirita ng bonggang-bongga na talagang, oh my gosh, ayoko sa kanya kasi masyado siyang madrama at masyado siyang maeksena. At higit sa lahat, ay nako, tumbling ako sa kaartehan niya. So, yan! And then, sa mga lalaki, sino ang favorite ninyo? I-share ninyo yan. Ako, uh, pag-usapan natin yung iba sa susunod. Pero what, not now. So, maraming salamat guys. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na. So, please comment below kung ano ang chika mo. So, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Paalam!